Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel na ito. May panibagong video na naman ako na ibabahagi sa inyo. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Hanggang ngayon ba ay hindi pa rin nagpaparamdam sa iyo ang taong mahal mo at sobrang miss na miss mo na ba siya at gusto mo na siya ay makakausap ngayon mismo? Gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual basta magtiwala ka lang. At ikaw ay tatawagan niya instantly. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng isang buo ng dahon ng laurel. Kahit hindi masyadong buo o kahit may kaunting punit, ay pwede mo pa rin gamitin ito. At kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat, isulat mo ng isang beses ang pangalan at apelyido ng taong gusto mong gawan ng ritual. At pagkatapos sa ibaba ng kanyang pangalan, isulat mo ang contact number niya o kahit na anong contacts na meron ka sa kanya. Basta isulat mo lamang sa dahon ng laurel ang pangalan at apelyido niya at ang contact number niya. At pagkatapos mo nang masulat ito, hawakan mo muna saglit ang dahon ng laurel. Mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo ang target at ilapit ang dahon ng laurel sa baba mo at ibulong mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido, sa pamamagitan nitong dahon ng laurel, ngayon mismo ako ay tatawagan mo. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, ilagay mo na itong dahon ng laurel sa likod ng case ng cellphone mo. Iipit mo lamang ito sa likod ng case ng cellphone mo. At kung wala namang case ang cellphone mo, ay pwedeng ilagay ito sa bulsa mo o di kaya sa wallet mo o sa bag mo. At hindi na po ito kailangan pang bulungan mo araw-araw. Basta itago mo lamang ito na wala makakakita at makakaalam. At kung sakaling tumatawag na siya sa'yo, ay pwede mo nang sunugin ang dahon ng laurel. At pwede mo gawin itong ritual ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.